Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may isang schedule na dapat puntahan, ay mas mainam na maaga kaysa mga kausap, nang walang makaagaw sa iyong aura ng swerte, para magawa ng maayos, at masabi mo lahat ang iyong kagustuhan, at sa usapang pamilya sa magulang ay laging dapat na maganda ang iyong aura, nang masayang magkasundo sa mga pag-uusapan lalo na sa pagkakaperahan ng bawat pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang makatulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa paninira nila pag iyong nang sinisingil, at sa ibang kamag-anak, na hihingi ng tulong ay mas mainam pa na umiwas ka sa utangan ng pera, para hindi masira ang maayos na relasyon. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay mag-ingat ka sa mga hihingi ng kaalaman sa trabaho, maging madamot ka ngayong araw, dahil baka sila pa ang mapuri ng mga boss kung ikaw ay tutulong ang pinapahiwatig.
At sa iyong kalusugan ngayong araw, ay huwag ka iinom ng madaming tubig sa gabi, lalo na ang malalamig dahil kayang magpahina ng mga ugat sa kidney. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 26, number 40 at number 18.
Scorpio, ngayong araw ang iyong aura na madaling umintindi. At madali mo rin maibibigay ang naayon na salita, para maging mas maayos ang usapan basta huwag mong papairalin ang ugaling mainipin, at baka yun ang sumira sa iyong diskarte. Sa mga gustong gagawin mo ngayong araw, at kung may kailangan tulong ang kapamilya kahit mga kapatid, kung kaya mong tulungan sa pagbibigay ng advice ang gawin, dahil sa financial ay huwag mong gagawin. Dahil kukuhanan ka ng swerte ngayong araw ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay bawal ang pagtanggap ng bibisita, dahil ang madadala ng bisita ay aura ng inggitan at mag-iiwan pa ng ikakahina ng kalusugan, kaya bawal na bawal muna ang magpapasok ng tao sa tahanan.
Sa iyong pera ay pagsisinop ng husto, nang makaiwas sa mga kagalit na tao, at may dalang swerte ng pag-asenso ang hawak na pera, kaya mas mainam na maging masinop ngayong araw. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 24, number 42 at number 5. Sagittarius, sa pag-ibig, dapat ay pag-aralan mong mabuti ang iyong pagmamahal sa minamahal, kung kakaiba na ang iyong nadarama, at tumatabang na ang iyong pag-ibig, ay mas mainam na magsabi na ikaw ay makikipaghiwalay na, kaysa gumawa kang ng pagkakamali sa pag-iibigan, at baka hindi ka lumigaya sa susunod mong relasyon ng pag-ibig ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay maging mas mahaba ang iyong pasensya, dahil kahit may katalinuhan ang iyong sinasabi, kung wala ka talagang madaming pera, ay hindi ka iintindihin ng mga kausap, basta magtiyaga ka pa at makakakita ka rin ng mga taong hindi mapaghusga sa mga tao. Sa mga usapang kapatid, kung meron biglaang dumating, ay magbibigay sa iyo ng maliit na kalungkutan, kung ikaw ay magagalit kagad, kaya mas naaayon pa ang maging matahimik sa pakikipag-usap.
Sa trabaho ay maayos ngayong araw, sa mga gawain walang senyales na problema, dapat lang ay maging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho, na may salitang may kaalaman, sa lahat ng gawain, dahil minsan din ay kayang makatulong sa iyo, basta pag-iingat ka lang sa pera pagkasama siya ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 18, number 31 at number 20.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig, dapat may ugali kang istrikto at maging mapanuri sa pakikipag-usap, dahil doon mo makikita ang mga tao na pwede mong maging makakasama sa mga ibang plano o project na iyong gustong gagawin. Umiwas ka lang na maging mas mabait ngayong araw, kahit papakiusapan ka na kayo ay kikita ng madali ang pera, kaya manigurado ka lang sa mga ginagawa, at hindi ka mapapahamak. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may plano silang deal ay iyong sabihan, na dapat ay pumunta dahil magkapamilya, ay may aura ng katalinuhan, at kaya nilang maging maayos ang gagawin. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na problema sa kasama sa trabaho kaya ang pag-iingat ang dapat na iyong laging gawin. At huwag kang magtiwala kagad nang makaiwas ka sa kalungkutan sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 33 at number 25. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung biglaang kang gustong makausap ng mga kapamilya mo na mayaman, ay pumunta ka, ang mainam ay may respeto ka sa kanila, pero kung may proposal na negosyo at isasama ka, dapat mong pag-isipang mabuti, dahil pwedeng magpabagal ng iyong pag-asenso sa hinaharap, kung makakasama ka niya ang pinapahiwatig. Kung may natanguan ka ng tao, nakakausapin na kahit pamalayo ay iyong puntahan, dahil may naghihintay na swerte sa iyo kung iyong makakausap. Sa iyong pera ay bawal ngayong araw ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang wala kang makagalit na tao dahil sa pera sa hinaharap dahil may senyales na mahihirapan kang mabayaran. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang apdo ay bawal sa kanya ang madaming matomato sauce, na ulam at mga inihaw na pagkain, at lahat ng klase ng sitsaron, sila ang magpapahina sa ugat ng apdo ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. At iwasan mo rin ang magsalita ng may mataas na boses sa pamilya dahil baka magdala ng bad energy ng ikakahina ng swerte sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, pag-unlad para sa inyong buhay pag-iibigan. Kaya dapat lagi ninyong sundin ang mga nagawang plano sa pamumuhay. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 10, number 24 at number 16.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kaya mas makakainam sa iyo na huwag nang makipag-deal muna, dahil baka magkaroon ka ng suliranin sa pera, kung makikipag-deal ka ngayong araw, at may katalinuhan ka naman sa mga kapatid at kapamilya, kung gagawa kayo ng mga usapang tungkol sa paggawa ng pagkakaperahan, at muli umiwas ka muna sa mga kaibigan, na laging pakinabang lang ang gusto sa iyo ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera, kung may extra kang pera, ay una ang anak na may asawa na matulungan, nang lagi kayo nagkakabigayan ng swerte sa bawat isa ng pamilya. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may miyembro ng pamilya, at hirap kang pasunurin sa iyong mga kagustuhan, ay dahan-dahanin mo na ipakita ang kagustuhan mong mangyari, at makikita niyang tama ka ay magbibigay sa inyo ng kasiyahan sa tahanan.
Sa trabaho walang pahiwatig na problema, maging masipag, at kung kayang tumulong sa mga hihingi ng tulong na mga kasama sa trabaho, ay iyong gawin na magbibigay kasiyahan sa iyong sarili sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 2, number 21 at number 16.